Hello guys. Kaya pala ako nag-create ng bagong account kasi yung dating account na ginagamit ko, yung dating account na monetize na ako sa lahat ng tools. This month, nagka-monetize na ako pero nung nag-set up na ako ng ano, uh, set up your pay payout account, I big ay nakita ko na lang yun sa sa settings ko na you're not able to
Yeah. Monetize.
monetize ko sa settings ko na I'm not able to earn the ads on Reels. And sa lahat ng mga ads, hindi ako pwede. Walang kita doon kaya let go ko na lang yung account ko na monetize na. Sayang kasi yung account na yun, oh, since two thousand fourteen pa. At hanggang ngayon, yun pa rin ang gamit ko. Pero hindi ko na pwede yung magamit kasi na-block ko na po. Nung two thousand twenty-two pala is na-restricted yun. Pero ni-try kong message sa Meta is hindi talaga siya nag-click. Hindi niya ni-remove yung restricted ko na since two thousand twenty-two. Kaya kung meron kayong account nyo, account nyo ngayon, i-check nyo na kung mayroon restricted is wag nyo nang gamitin. I-delete nyo na lang yung account nyo kung gusto nyo maging content creator na tulad ko. I-delete nyo na lang yung account nyo at magpalit ng bag, panibago. At mag-ingat kayo sa pag-post or pag-share ng mga videos at pag-share ng mga pictures para iwas sa restriction and iba't ibang guidelines ni Facebook team. Ang hirap guys kasi pinaghirapan ko yung buuin yung account na yon at saka yung page. Tapos yun, nawala lang bigla. Hindi ko na rin, hindi ko na yun ma-recover kahit anong gawin ko, kahit i-message ko pa yung Facebook team. Sakit, di ba? Ang sakit. Pero hindi para sa akin. Masaya na sana ako kasi magsasahod na ako doon. Magsahod na ako ng i-set up ko na lang yung payout ko. Pero anong nangyari? Nawala. Wala din, disable yun sa ads.
At saka hindi siya qualified yung owner yung sa profile ko. Yan lang guys, kung meron kayong problema sa account nyo ngayon, restricted kayo. Kung matagal kayong naging restricted, eh, huwag nyo nang gamitin yung account na yan. Kasi wala rin, masayang din yung oras at time nyo sa pagbablog. Awareness lang guys, okay. Ganon. Mag-exercise kami ni Kano. Pero na, hina, na, nanghihinayang ako talaga sa pagod ko. Since two thousand fourteen na account ko yun, nasa Dubai pa ako.